Sa dinami-daming O P M bands noong dekada nobenta na namayagpag at nakapagbigay sa atin ng mga hindi makakalimutang mga kanta, ay isa na ang Rivermaya sa mga mas tumatak at nakatikim na mapabilang sa mga pinakasumikat na banda sa Pilipinas. Isa ang Rivermaya sa mga bandang sumasabay at may kakayahang makagawa ng sariling marka sa eksena kahit sobrang sobra ang kasikatan ng Eraserheads noong panahon na yon. Sobrang timeless naman kasi mga idol ng kanilang mga kanta, tulad na lang ng Awit ng Kabataan, two one four, Kisap Mata, Himala, at sobrang dami pang ibang kanta na may kakayahang ibalik tayo sa panahon na sobrang simple lang ng buhay. Walang toxic na social media at yung panahon na mas malaking parte ng libangan ng mga tao ay ang pakikinig ng musika. Kasunod nga mga idol ng higanting pangalang Eraserheads at Parokya ni Edgar, ay naging pangatlong ang O P M band ang Rivermaya na nabigyan ng parangal ng Mix Magna Award noong two thousand nineteen para sa kontribusyon ng mga ito sa kasaysayan ng O P M rock music. At alam nyo ba mga idol na bukod sa Pilipinas ay nakagawa din ng pangalan ang mga ito sa mga kalapit na bansa natin tulad ng Singapore, Thailand, Malaysia at Indonesia. At naging pinakaunang O P M band pa nga ang mga ito na naimbitahang tumugtog sa ginanap na two thousand six M T V Asia Awards. Tulad ng Parokya ni Edgar mga idol, nakasalo nila sa titulong Banda ng Bayan, ay sobrang aktibo pa rin ang Rivermaya hanggang sa kasalukuyan. Pero hindi tulad ng Parokya na sobrang solido pa rin ang original na line-up, eh hindi naman natin halos makilala na ang Rivermaya sa sobrang dami na ng mga miyembrong pumasok at lumabas sa banda. Kaya naging tanong din ng mahabang panahon ng kanilang mga tagahanga kung kailan nila makikita magkasama-samang muli ang classic na line-up ng Rivermaya. Sa unang reunion pa lang ng Eraserheads noong two thousand eight mga idol, ay naging maingay na din ang panawagan ng mga fans na gawin din ito ng Rivermaya. Na sa wakas nga sa hinaba-haba ng panahong ipinaghintay, ay magkakaroon na ito ng katuparan ngayong February two thousand twenty-four. Nagbigay ito ng kaligayahan sa marami, pero syempre may mga na-disappoint din dahil hindi kasama ang original na gitaristang si Perf de Castro. Hindi kasi makakalimutan ng mga tao na ang napakaastig na gitar solo nito ang isa sa mga nagbigay ng kulay sa mga kantang two one four at Awit ng Kabataan.
So halika at ating mas kilalanin ang Rivermaya. Halungkayin natin ang totoong kwento kung paanong nabuo ang banda, ano ang kanilang mga pinagdaanan at bakit ngayon lang nagkaroon ng reunion. Wala ba talagang pag-asa na makasama si Perf de Castro? O baka naman may niluluto silang sorpresa sa araw ng konsyerto nila? O kung wala man, sulit pa rin ba ang ibabayad mo sa ticket kung manunood ka? Pag-usapan natin lahat yan, pero bago ang lahat, eh shoutout muna sa ating mga idol na sina Cleo Review Studio P H, D. Macy Suarez, Ebs Jarilla, Jeffrey Redaha, King Nathaniel Bayog, Scott Kane at Kirby Abrigana. Maraming salamat mga idol. Nagsimula ang kwento ng Rivermaya noon pang nineteen ninety-two. Napansin noon ni Direk Chito Roño ang husay sa gitara ni Kenneth Ilagan na anak ng kanyang kaibigan. Mga panahon yon mga idol na saktong bumubuo sila ng manager na si Liza Nakpil ng isang project na rock show band. Kaya naman inimbitahan niya ang Binatilyo na mag-audition dito na ginanap sa Faces Disco sa Makati na nilahukan ng napakaraming kabataan na sa huli nga ay tatlo lang ang nakuha nila doon. Si Kenneth Ilagan sa guitars, kaibigan nitong si Rom Vilayo sa drums at Nathan Azarcon naman sa bass. Nagsagawa sila ng hiwalay na audition para makakuha sila ng kanilang keyboardist kung saan nga ay nakuha nila si Rico Blanco. At sa karagdagan ng bokalistang si Jesse Gonzalez ay nabuo na ang bandang noong una ay tinawag nilang Zaga. Pagkatapos ng ilang gigs ay hindi rin naman nagtagal mga idol at inalis din nila agad ang bokalistang si Jesse dahil kahit may taglay na husay at karisma ay hindi naman siya mag-fit sa banda. Sa mga panahong yon mga idol, habang naghahanap sila ng bagong bokalista, eh doon na din sila nakaisip na lumipat ng studio na pinagjajamingan. Nagkataong doon sila napadpad sa studio ni na Perf de Castro kung saan nga nabuo ang classic na line-up ng Rivermaya na nakilala natin. Nasundan din kasi yun mga idol ng pag-alis ni Rom Vilayo dahil isang araw na malit ito sa kanilang practice eh inabutan niya ang kaibigan at kabanda ni Nathan na si Mark Escueta na siyang tumutugtog ng drums habang wala siya. At dun pa lang ay nakita na ni Rome na mas bagay ang style ni Mark sa banda dahil kung ikukumpara sa kanya ay may pagka-metal nga ang bagsakan ng kanyang estilo na medyo malayo sa tugtugang kanilang tinatahak. Kung kaya naman ay maaari nating sabihin mga idol na nagparaya din dito si Rome dahil nahihirapan din naman ito makipag-commit sa matinding schedule ng banda. Kaya dito na naging regular na miyembro bilang drummer ng Saga si Mark Escueta. Si Nathan din mga idol ang nagdala sa kaibigan nitong si Francisco Mañalac o mas kilala sa tawag nating Bamboo. Wala namang plano noong una na maging miyembro ito ng banda, pero sa hindi inaasahan ay basta na lang umano itong kumanta ng acapella ng kaunting part ng kanta ni Michael Jackson na She's Out of My Life.
na agad ay nagbigay ng matinding interes sa banda, lalo na at taglay nito ang boses at karisma na hinahanap nila sa isang bokalista. Niyaya nila si Bamboo na samahan sila sa ilang kanta at dun nga ay nakita na nila ang gusto nilang maging frontman ng kanilang banda. Nagsimula na silang tumugtog ng mga original songs na likha ni Rico Blanco sa mga sumunod na araw. Andun na agad mga idol ang mga kantang Ulan at two one four. Pero ganun pa man ay hindi pa rin natapos ang problema ng banda. Napilitan na rin kasing umalis si Kenneth Ilagan dahil pinagbigyan nito ang kagustuhan ng kanyang ina na tapusin muna ang kanyang pag-aaral. Kaya dito napapasok sa banda mga idol si Perf de Castro na may-ari nga ng kanilang tinutugtugan na studio, na dahil nga sa taglay nitong galing sa gitara ay agad itong nag-fit sa banda. Sa mga hindi nakakaalam mga idol, eh hindi naman umuwing luhaan si Kenneth Ilagan dahil napunta naman ito kalaunan sa mga bandang Violent Playground, True Faith at The Dawn. Sa karagdagan nga ni Perf de Castro sa banda, eh nagpasya na nga silang i-disband ang Saga. Kaya saktong nineteen ninety-four ay ipinanganak na nga ang banda na tinawag nila na Rivermaya. Sinasabing nagmula ang pangalang ito kay Rico Blanco na sobrang nagustuhan ni Perf de Castro na siya namang nagbigay ng suhestyon at nagtulak sa management para gamitin ito bilang pangalan ng banda. At sa paglabas nga ng kanilang debut at self-titled album na Rivermaya noong November nineteen ninety-four ay agad na nakuha ng mga ito ang kiliti ng masa. Magsama-sama ba naman dito mga idol ang mga kantang Awit ng Kabataan, two one four, Ulan at yung Bring Me Down, sobrang ganda din nun. Kaya hindi na nakapagtataka ang mabilis na pag-arangka ng kasikatan ng Rivermaya. Nakakalungkot nga lang dahil nasundan na rin yun agad ng pag-alis ni Perf de Castro. Nalilimitahan kasi umano ng management ng banda ang kanyang gustong gawin. Mas madaling isipin mga idol na nagkaroon siya ng pagkakaiba sa tugtugang gustong tahakin ng banda.
Uh, somebody else telling you that, hey, you can't do this or you can't do that. Ah, ganon. Oh, sige, I'm gonna go. I wanted to head in this direction, and I guess they wanted to go in another direction.
Nagdulot yun mga idol para magpatuloy ang Rivermaya ng apat lang ang miyembro. Kumukuha na lang sila noong panahon na yon ng mga session guitarist sa kanilang mga live shows. Pagpasok ng February fourteen, nineteen ninety-six ay lumabas na ang pangalawang album na Trip. Wala na dito ang mga malulupit na guitar solos, pero nagpatuloy pa rin naman ang tagumpay ng album na ito na naglalaman ng mga awiting Himala, Kisap Mata at Panahon na Naman. Atomic Bomb naman ang naging pangatlong album ng banda na inilabas noong January thirty-one, nineteen ninety-seven, kung saan naman kabilang ang mga Hinahanap-hanap Kita, L C, Kung Ayaw Mo Wag Mo, If at Luha.
Sa mga panahong yon ay sobrang namamayagpag ng husto ang kasikatan ng Rivermaya. Nakapaglabas sila dito ng Rivermaya Remix Album at nagkaroon pa ng matagumpay na U S at Canada Tour noong nineteen ninety-eight. Pero nauwi yun sa pangyayari na inakala ng marami na masaklap na pagtatapos ng banda. Nagdesisyon kasi dito mga idol si Bamboo na tumigil na sa U S para ituloy ang pag-aaral at makasama ang pamilya.
And then he decided to stay there. Uh, but, you know, we can't blame the guy because his family's there, you know, his friends are there. And
Um, I love music. This is my job. It's what I do. But then uh, I will never sacrifice my family, my home, or anything else to that. You know.
Pero nanatili naman nakatayo ang Rivermaya dahil hinawakan na dito ni Rico Blanco ang pagiging frontman ng banda. Siya din kasi mga idol ang kanilang main songwriter, kaya hindi naging problema ng Rivermaya ang paggawa ng mga bagong kanta. Pero syempre eh hindi naman maitatago ang malaking impact at epekto ng pagkawala ni Bamboo. Nahirapan na silang makapagbigay ng maraming hit songs na katulad ng mga naunang album. Sa sunod nilang album na It's Not Easy Being Green noong January fifteen, nineteen ninety-nine ay nagkaroon lang ng isang kanta na tumatak, ang Nervyoso. Naging Album of the Year naman sa N U Rock Awards ang sumunod na album na Free, pero nasundan na ito ng pagkakaalis kay Nathan Azarcon noong two thousand one. Dito na nagsimula mga idol na medyo naiiba na ang mukha ng Rivermaya. Si Rico Blanco at Mark Escueta na lang kasi mga idol ang natirang mga original na miyembro ng banda. Dito na pumasok sa parehas na taon sina Jap Sergio, Victor Legaspi at Mike Elgar. Nakapaglabas sila agad ng isang extended play na Alab ng Puso na ginamit naman sa pelikula ni Robin Padilla. Sinundan ito ng pang-anim na album na Tuloy ang Ligaya noong October two thousand one na naglalaman naman ng mga kantang Wag na Init Ulo Baby at Umaaraw Umuulan. Tapos album na Between the Stars and the Waves noong October ten, two thousand three kung saan mapapakinggan ang isa sa paborito ko nilang kanta na Liwanag sa Dilim. Natalo sila ng parokya ni Edgar sa Favorite Artist Philippines Award sa ginanap na M T V Asia Awards two thousand four na nasundan pa ng pag-alis sa banda ni Victor Legaspi. Pero bumalik naman na mas malakas ang Rivermaya noong two thousand five para kuhanin ang parehas na award.
River Maya!
Rivermaya!
Favorite artist, Philippines.
Artis favorit Filipina.
菲律宾最受欢迎歌手。
Nagsunod-sunod na din ang malalaking projects ng banda tulad ng paggamit ng kanta nilang Posible sa Southeast Asian Games. Ginamit din ng Globe ang kanilang kanta na Makakaasa Ka at nakalikha din ang mga ito ng isa sa pinakamalaki at isa sa pinakasumikat nilang kanta, ang You'll Be Safe Here.
Na bukod sa ginamit sa isang T V series na Spirits ng A B S C B N, ay nagbukas din ito ng pinto sa Rivermaya para makilala din sa mga karatig bansa ng Pilipinas. Napili ito ng M T V Asia na i-perform noong two thousand six M T V Asia Awards at nagawa nilang makabuo at makapag-release ng compilation album sa parehas na pangalan na nailabas sa Singapore, Malaysia, Indonesia at Thailand. Nagkaroon sila ng kakayahang makapag-tour sa mga nasabing bansa na nasundan pa ng pag-release ng isa pang album na Isang Ugat, Isang Dugo noong October ten, two thousand six. Sa sobrang achievements na nakuha ng Rivermaya noong panahon na yon, eh tuluyan na nga silang nabansagan bilang banda ng bayan, isang titulo na pinaghahatian nila ng parokya ni Edgar. Pero tulad ng pag-alis ni Bamboo sa kasagsagan ng kanilang kasikatan noong nineties, eh muling naharap ang banda sa malaking problema sa pag-alis naman ni Rico Blanco noong two thousand seven. Sa pag-alis nito ay nawala ng frontman at main songwriter ang banda, kaya inakala talaga ng marami na katapusan na yon ng Rivermaya. Pero halos isang buwan lang mula naganap ang huling performance ni Rico Blanco sa banda ay naglabas na din agad ng kantang Sayang ang mga natitirang miyembro ng Rivermaya na itinuturing nilang open letter para sa kanilang mga tagahanga. Muling nagpatuloy ang banda mga idol sa pamamagitan ng pagsasagawa ng audition para sa bagong bokalista, kung saan nga ay nakuha nila dito si Jason Fernandez. Hindi nila naging problema ang paglikha ng mga bagong kanta dahil malawak na rin ang kakayahan sa pagsusulat noong panahon na yon ng mga miyembrong katulad ni Jap Sergio, Mark Escueta at Mike Elgar na lahat ng mga ito ay mayroon ding kakayahan na kumanta. Nakapaglabas din agad sila ng album na Buhay noong January twenty-one, two thousand eight, pero nasundan nyo ng pag-alis ng Rivermaya sa pangangalaga ng kanilang longtime managers na sina Direk Chito Roño at Liza Nakpil. Umabot sa korte ang labanan kung sino ang may karapatan o nagmamay-ari ng pangalang Rivermaya na muling nagbigay ng sakit ng ulo sa banda. Nagpatuloy naman ang mga ito at nakapaglabas pa ng album na Closest Thing to Heaven noong September two thousand nine. Pero umalis din bigla noon si Jason Fernandez, kaya napilitan ang bandang kumuha ng mga pansamantalang bokalista sa mga natitira pa nilang gigs tulad ni na Paolo Valenciano na anak ni Gary V at maging ni Vinci Montaner ng parokya ni Edgar. Nasundan na yun ng hiatus ng Rivermaya at tuluyan na rin pag-alis ni Jap sa banda. Bumalik din naman agad ang Rivermaya noong two thousand twelve na kasama na ang mga bagong miyembro na sina Ryan Peralta at Norby David. Naglabas sila agad ng album na Panatang Makabanda noong March nineteen, two thousand thirteen, pero nasundan din yun agad ng pag-alis ni Norby na naging daan naman para makabalik sa banda ang original na miyembro na si Nathan Azarcon at muling nasundan ang paglalabas ng bagong album na tinawag nilang Sa Kabila ng Lahat noong September fifteen, two thousand seventeen. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, at papalit-palit ng miyembro ng banda, eh literal namang hindi talaga nabuwag ang Rivermaya. Nanatili itong buo at nakatayo sa kabila ng lahat ng pinagdaanang problema na kahit nga umalis na rin si Ryan Peralta noong two thousand eighteen, eh nagpatuloy pa rin ang banda bilang trio hanggang sa kasalukuyan. Kaya para sa mga nagtampo at sa mga nagtaka kung bakit hindi nagre-reunion ang Rivermaya na katulad ng sa Eraserheads, eh yun nga ay dahil hindi naman nawala ang Rivermaya. Sobrang aktibo pa rin ang banda hanggang sa kasalukuyan. Pero syempre, eh madami namang pagkakataon na tumutugtog ang mga ito na kasama ang ibang miyembro na mula sa kanilang original na lineup. Tulad na lang noong January nine, two thousand sixteen, nagsama-sama sina Rico Blanco, Nathan Azarcon, Mark Escueta at Perf de Castro. At may pagkakataon naman na ang kasama nila ay si Bamboo. So ngayon ngang natuloy ang pinakahihintay na reunion na nakatakdang ganapin ngayong February two thousand twenty-four, eh marami ang nagtatanong kung wala na ba ang kasalukuyang Rivermaya. Tuluyan na bang babalik ang original na miyembro ng banda? Kung sisilipin natin mga idol kahit sa Wikipedia, eh nakalagay na doon na past member na si Mike Elgar. Yan ang isang dahilan mga idol kaya hindi ako nagtitiwala sa wiki sa paggagawa ng aking buong script. Dahil kung pag-aaralan natin ang takbo ng social media ng Rivermaya, eh makikita natin doon na aktibo pa rin tumutugtog ang trio na kasama si Elgar kahit nga nakakasana ang reunion ng classic na line-up ng banda. Sa sobrang ganda ng itinatakbo ng solong karera ni Bamboo at ni Rico Blanco, eh parang napakaliit naman ang tsansa mga idol nang iniisip ng iba na babalik na ang mga ito ng tuluyan sa Rivermaya. Nagsama-sama lang sigurado ang mga ito para sa kaligayahan ng tagahanga ng banda. Minsan na rin sinabi ni Mike Elgar na walang problema sa kanya kung gugustuhin mag-reunion ng original na miyembro ng Rivermaya.
Dami kasi naghihingi ng ano, mga tao na humihingi ng uh, reunion ng Rivermaya, uh, original lineup. Uh, well, I'm not in the position to say na hindi mangyayari or mangyayari. Nasa sa kanila yan, uh, kung trip nilang gawin. But
Hindi nito ipinagdadamot sa mga tao na makitang muli na nagtatanghal na magkasama sa iisang entablado ang mga original na miyembro. Speaking of original members, marami ang na-disappoint na hindi kasama sa reunion si Perf de Castro. Maaari nating isipin na may problema sa pagitan nito at ni Rico Blanco. Sa mga hindi nakakaalam, eh kailan nga lang ay nagpost si Perf de Castro na itinake down ni Rico Blanco ang kanyang cover song ng two one four. Pero syempre kung iisipin natin mga idol, eh ano kayang problema sa pagitan nilang dalawa? Nagkasama pa sila sa kanilang ginawang mini reunion at four years ago ay nakita pa nating nag-comment si Rico Blanco sa video ni Perf de Castro.
Para magbigay ng tips para maiwasan ang copyright na kahit siya mismo ay nakakaranas din ito sa sarili nilang mga kanta. At dahil nga napakaganda naman yata ng timing ng issue ng post ni Perf, eh marami talaga ang nagsasabi na marketing strategy lang umano ang mga ito para paingayin at lalong pag-usapan ang gaganaping reunion. Kaya hindi na nakapagtataka kung gulatin nila ang mga manonood na mayroon palang partisipasyon si Perf de Castro doon. Hindi natin alam, pero ang astig at sobrang saya sigurado nun mga idol kung biglang magpapakita si Perf ng live o sa screen sa mga kantang two one four at Awit ng Kabataan. At kung sakali namang hindi mangyari yon at wala talaga si Perf de Castro sa reunion, eh siguradong napakabangis at mai enjoy pa rin ng mga manonood ang parating na reunion ng Rivermaya. Hindi kasi katulad ng ibang lumang banda na halos hindi na makanta ng ayos ang kanilang mga naghit na kanta, eh alam naman natin na halos walang nagbago sa boses ni Bamboo at ni Rico Blanco. Kung tutuusin nga mga idol, eh mas lalong gumaling at mas matured na ang mga ito ngayon.
Ako ang iyong liwanag sa dilim.
Kaya sigurado mga idol na sobrang sulit pa rin ang ibabayad mo sa ticket kung manunood ka. Dahil yung marinig mo lang muli ang kombinasyon ng boses ni Bamboo at ni Rico, eh siguradong ibabalik nila ang alaala ng kabataan mo.